Magandang buhay na naman sa inyo mga amigo at amiga at isa namang araw na napakaganda kasi ang aking asawa ay napakaganda. Yun ang sinasabi ko. At si amiga, ano ba yung ginagawa mo, amiga?
Ano ako ng tapioca. Kasi gagawa tayong buko pandan.
Yun, abangan natin.
Kasi yung isang tao daw dyan, namimiss yung buko pandan. <laughs>
Yun. At saka shout out kay Louie Vlog. Yan, ang ating bagong kaibigan ngayon, si Louie Vlog. At nag-for good na sila sa Pinas. Galing sila ng Amerika. At ito yung napanood ko sa kanya kaya ako nagkuha ng buko pandan. Para sa iyo to. Kasi sabi ko nung pinapanood ko, parang gusto ko ng buko pandan. Kaya ito tayo. At syempre, kakain na rin tayo ngayon.
Sino si Louie Boy?
Louie Boy Vlog. Ayan oh. At saka itong ating ginataang tuna. Ayan. Ang sarap nito, mga amigo at amiga. Ito yung may video kami ng amiga niya kung paano niya niluto yan. At panoorin niyo na lang. At syempre, ang ating araw ngayon ay kainan at enjoy-enjoy lang. At paghuhugas, tapos na kasi maglaba. At ang ating, amiga, ano bang gagawin mo dito? Ba't nilabas mo itong boneless chicken na to?
Mamarinate.
Imamarinate ni amiga at gagawin niya yung iba dyan, barbecue at saka Bicol Express. At samantala ngayon, umaga na to, mag-breakfast tayo ngayon dito sa Kuwait, buhay Kuwait natin.
Breakfast lunch.
Oo, sama-sama na to. Brunch na. Tama ba, amiga?
Mm.
At dahil ang oras dito ngayon ay time check, ayan o. Anong oras na ba? 11:45. Ayun. At buko pandan, malamang ito na yung ating panghimagas dessert. At tayo magluluto rin ng sinangag. Sinangag ba ang gagawin mo ngayon?
Isasangag ko yung, hindi na ako nagsaing, yung lamig na kanin nasa ref, tsaka yung sobra kahapon sasangag ko.
Ayun. At saka sabi nga namin ni Amiga, itong niluto namin tuna to, siguro itong ginataang tuna to, hanggang ngayon na lang. Kasi nung isang araw namin niluto to, kasama na yung baon ni Amiga at saka yung pagkain namin yung tanghalian.
Ay, ba't ko pinatay?
Kasi pinatay ni Amiga. Sino ba pinatay mo?
Itong, hindi.
Ayun.
Magsasangag na nga.
Sasangag na si Amiga, diretso na. At ang ating, sabi nga natin, umaga tanghalian, sama-sama na. At ang ating dessert na buko pandan, si Amiga magsasangag na. At kain na na dito sa Kuwait.
Yun, mga amigo at amiga, ito na nga yung ating tanghalian at saka umagahan, sama-sama na. At ito yung, panoorin niyo na lang yung ginawang video nito ni Amiga ng isang araw lang. Ito yung, Amiga, ano ba yan?
Ginataang tulingan.
Yun, tuna or tulingan man. At ang masarap dito, may nabili kami, nakachamba kami ni Amiga. Anong Amiga yung naging chamba natin dito?
Chamba natin yung magandang klaseng ano, gata sa lata. Nagmantika yung luto natin.
Yun, nagmantika yung luto. Itong maganda sa tulingan eh, sa tuna nga na ginataan. Yung nagmamantika-mantika, kahit wala siyang taba ng baka, ang importante, yung tawag niya, yung gata niya, yun yung masarap eh, no, amiga? Yung Yun, yung ating gata ng nyog.
Nag-oil.
Parang lutong Batangas talaga eh. Doon sa mga taga Batangas, shout out. Lalo na yung mahilig sa mga tulingan. Yan, yung ating sinaing na tulingan. Ito naman gata. At kainan na tayo ngayon dito sa Kuwait. At pakita kaya natin para sa mga taga Kuwait yung ating nachambahang gata ng nyog. Nandun
Basta gawa siyang jasmine. Tatak niya jasmine.
Oo, kunin natin para pakita natin. Ito yung nakita namin na amiga eh. Nachambahan natin eh. Asan ba yun?
Sa dulo.
Eh, ito, nachambahan namin ni Amiga. Ito yung ating coconut milk. Ito sa mga taga Kuwait, oh. Yan, oh. Ito yung bilhin yung Gawang Thailand to.
Gawang Thailand.
Matagal na kami nagagata ni Amiga dito. Pero ngayon lang kami nakachamba nga ng magandang klase ng gata dito sa Kuwait. Yan, parang corned beef. Nakachamba rin kami ng corned beef. Yung Hana corned beef, masarap din. Dati, bumili kami ni Amiga ng corned beef dito. Hindi rin masarap. Pero nung natikman namin yung Hana, na tatak, yung kulay red, ang sarap. Parang ganito, nachamba na rin namin yung jasmine coconut.
Pero hinaluan ko pa din ng powder yung gata.
Ayun. Tapos, nakachamba rin kami sa mahilig sa biryani, yung ating long grain na, amiga, ano nga ba yun? Yung biryani rice, no? Yung Divaya, yun.
Divaya.
Nachambahan din namin.
Ay, hindi daw Divaya ang pronounce nun. Sabi nung, ano, Indianang katrabaho ko.
Ano daw?
Divya daw.
Divya, yun. Yung Divya yung galing sa, kuwan talaga yun, no? Sa India.
Mm-mm.
Ayun, Divya pala ang tunay na, ang tamang pronunciation nun. At kain na tayo, mga amigo at amiga. At tayo'y magpapakabusog ngayon. At ito ay, kuwan na, umagahan, tanghalian. At siguro, ito pakita natin, no? Ayun, no?
Sumubo na ako. Gutom na ako.
Ayun, sumubo na si amiga. At may patis at saka ano ba yung amiga?
Sili.
Pati sili na lang ang katapat niyan.
Tsaka, ano, may Lemon.
Yeah, at saka yung ating sinangag. At ako, magkakamay na lang mga amigo at amiga. Dito sa ating umagahan tanghaliang tuna na gata. At si amiga nagsangag nga. Amiga, at sabihin mo nga kung nasaan tayo para doon sa ating napadaan lang sa ating channel at pakisubscribe na rin. Kung nasaan ba tayo?
Nandito po kami sa Kuwait. Please don't forget to like and subscribe po. Buhay OFW.
Ayun. At abangan nyo ang ating mga video lagi at para sa ating pang-araw-araw na buhay, pang-araw-araw na ganap dito sa Kuwait. At ako naman susubo kasi si Amiga sumubo na eh. Tingnan natin. At kung nanuot lalo yung ang alam ko sa gata at saka sa sinaing o adobo, pagka tumatagal, lalong sumasarap. Tama ba, Amiga? Ayun. Ako na susubo. Ang ating hinihintay, yung ating subuan. Magkakamay na ako. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga amigo, amiga, itong video na to. Pakita mo, amiga. Ay, ang video natin ginawang yan, ito ah. Abangan nyo yung galing kami sa work niyan, yan yung ating paggawa ng ating gata ng tulingan. At ito na nga yung ating kinakain ngayon, tsaka yung ating tanghalian nga ngayon. At subuan na. Kuha tayong sabaw. Ayun oh, nagmamantika oh. Yun oh. Subo natin. Siyempre, lagyan natin ng konting patis na may sili. Yun. Amiga, ikaw unang sumubo. Anong masasabi mo doon sa unang sumubo mo? Kumapit ba lalo?
Siyempre, masarap.
Siyempre. Ito na. Yun oh. Kailangan pagsubo mo, sunod-sunod dapat eh. Parang, para masasabi mo eh.
Oo, para malasahan mo. <laughs> Lalo na pag gutom.
Lalo pagkagutom.
Kaya bilisan mo na.
Kasi, gutom ka na.
<laughs> Gutom na ako.
Kaya, hanggang dito lang daw. Tulog na si Amiga. At ingat po at respeto sa bawat isa. Enjoy.
Tingnan natin si Don Guidote.
Yun.
Naghuhugas.
Paalam na kami ni Amiga kanina, pero tuloy natin itong video natin kasi nga meron pa tayong buko pandan na gagawin.
Pagkakain.
At abangan nyo yan. At tapos na kami kumain ni Amiga. At ito, naghuhugas na ako. Diba, Amiga?
Bait niya, di ba? Siya yung naghuhugas.
Kasi si Amiga nagluto. Kaya tayo hugas-hugas tayo ngayon. Yan, ito ang ating, siyempre, papel sa mundo ang maghugas.
Tagahugas.
<laughs> Si Amiga ang magluluto.
<laughs> Ikaw tagahugas, ako tagaluto.
Pag minsan ako magluluto, si Amiga naman yung taghugas. Siyempre, pag nagluto ako, yung madalian lang. Yung ibig sabihin, wala sa kwan, wala sa libro. <laughs> Nakay Don Guidote nga po tayo lang. Katulad ng, ha?
Pacham. Pacham.
Yun yung ating tinatawag na pacham. Ayun. Parang sabi nga natin, nung manginginom pa tayo, kung sa pulutan, magaling ako magluto. Kasi laging maanghang gusto ko. Siyempre, di ba? At ngayon nga, naghuhugas tayo. Abangan, ano yung abang nila, amiga? Yung buko pandan.
Yes.
Ayun. Abangan nyo yan. At tayo, yan natin
Hindi na namin nahintay pang gawin para malamig sana at dessert. Eh kaso nga, gutom na kami. Kaya kumain muna bago siya titimplahin yung buko pandan. Mamaya na lang siyang merienda.
Pero may bibigyan ako sa kanilang tip.
Mm.
Pag pala gata, huwag niyang isasangag yung inyong kanin kasi masyadong
Ano?
kahapon lasang-lasa ko yung kan eh. Yung gata niya eh.
Gata.
Oh. Pero plain rice, talaga dapat plain.
Kasi plain rice lang.
Sa mga ganong may sauce talaga dapat plain rice. Eh, yung tira namin kasi ni Amiga, kumbaga parang naisipan namin isangag.
Kasi, pagsangag,
Eh, pero alam naman namin kung At saka dapat talaga pagka ganyan may mga sauce, dapat plain rice lang naman.
kasi nailagay na siya sa rep eh. Yung kanin.
Eh, mahilig kami ni Amiga sa sinangag namin, pero
Sinangag. Siyempre, mas nalalasahan mo na yung bawang. Di mo nalalasahan yung gata.
kaya nga.
Hindi na masyado.
Kaya abangan niya mga amiga at amiga.